May resibo ba yung pagbili mo ng mga itak?
Asa na to?
Oh, doon po sa ano po sa tindahan.
Magkano umabot yun? Lahat ng pinamili mo?
Kulang-kulang po 80 po. Hindi kaya ma'am, ano, bigyan niyo po ako ng 5 days, babalik ko po sa kanya yung 100,000.
Dami nito. Oh, so, ibig sabihin wala talaga yung gamit.
Hindi, gagawan ko po ng paraan.
Hindi nga, sir. Wala pong gamit.
Meron ba o wala?
Sa tindahan po, ako naman po yung nagpakapagod talaga dyan eh.
Eh, kapal ng mukha mo. Alangan naman ang di ka magsikap. Magpartner tayo. Ikaw yung lalaki. Pera ko na nga yung puhunan. Anong gusto mo? Kakant ka na lang sa akin?
Nirereklamo daw niya yung kinakasama niya na pinabili lang daw niya ng mga itak sa Bicol worth 100,000 pesos para sa kanilang negosyo.
Ng itak?
Pero umuwi itong walang dala at lumayas na nga daw po.
100,000 pesos worth ng mga itak?
Opo, mahigit po. 100 plus.
Mahigit?
100 plus po. Di ko, kasi, bali po sa Pandayan po kasi, pag bumili ka doon, mura lang siya kasi wholesale po siya.
Magkano ba ang itak? Oo. Oo. Oo.
So, pumapatak po yung isang itak minsan na yung iba to 50 lang to 80.
250 pesos?
Opo.
So yung 100, ang daming itak nito.
Opo.
Gaano katagal na ba kayong nagsasama nitong inutusan mong bumili ng 100,000?
Since nung 2019 po, naging kami po ng November tapos December nagsama na po kami.
So ito ngayon, hawak ko, nagpapatunay na nagpadala ka ng pera.
Bali dyan po yan sa tindahan na magkausap kami, tinatransfer ko po na magkaharap kami. Kasi dapat po, yung una po na nabigay ko sa kanya, yung inutang ko pa po yan sa Bombay na 50K.
Okay.
Kasi yung huli po naman, yung 30K, yung 23,000 po, inutang ko pa po yan sa bank. And yung 7,000 naman na utang ko pa po yan sa lending app.
Okay. Okay.
So bali, umutang po ako lahat para lang makabayad kami doon sa itak na paninda dapat namin sa tindahan.
Okay. Sino ang nag-contact nung mag-iitak?
Siya po ang may contact.
Sinabi niya sa'yo na meron akong kilala doon sa Bicol na gumagawa ng itak.
Opo. Opo.
Nakausap mo ba yung taong gumagawa ng itak?
Hindi po. Kasi nagtiwala po ako sa kanya eh.
Anthony, nasaan ang mga itak?
Po. Sa totoo po ma'am, yung pera po na yon, hindi ko po inano ng mga itak, ino-open ko po yun ng tindahan po.
Saan?
Sa may Rizal po.
Bakit eh? Ang usapan ninyo, ibibili mo ng itak, di ba?
Bicol. Sa tindahan namin dapat.
Kasi po, lagi na niya po akong iniinis, lagi na lang galit sa akin. May kasunduan naman po kami sa barangay na 50-50. Pag nagtatanong ako ng benta, nagagalit siya. Kaya sabi ko, aalis na lang ako.
May panlilinlang na nangyari dito.
Kasi po, dahil po yun sa kanya eh. Mula nung November, may natuklasan po kasi ko sa kanya. Kaya ganito po yung nangyari sa amin dalawa. Sa cellphone niya, sa mga Google Map niya, mga pinupuntahan niyang hotel.
Oh, Eh, ba't hindi kayo nag-usap?
Kinausap ko na po siya.
Lagi niya po akong sinasaktan. Simula po nung after 1 year namin nagsama, lagi niya na po akong sinasaktan. Ang mali ko lang po kasi hindi ko po siya agad pinablatter sa barangay.
Oh.
Tapos siya po nalulong sa sugal. Grabe po akong mag-inom.
Ma'am, wait lang po. Yung dun po sa motel, ano po meron sa motel?
Yung sinasabi niyang motel, hindi po ako umalis ng bahay kasi halos po di nga po kami magkahiwalay.
Bakit nandyan sa Google Map mo, be?
Tindahan, bahay lang po ako. O di, tingnan niyo pa po. Di ba po, sa cybercrime, pwede naman ipacheck kung may ang phone ko po, naka-postpaid po ako.
Ah.
Pwede po yan ipa-retrieve, di ba po, sa NTC kung may mga messages.
Ano yung sinasabi mong nahanapan mo siya sa Google Maps?
Mayroon steady siya ng 1 week.
Hindi nga po ako umaalis ng bahay.
Date, petsa, oras.
Ewan ko po sa kanya. O, iyan po, cellphone ko. Pwede niyo pong tingnan yan. Alam mo, ikaw yung may gawa niyan eh. Di ba?
Hindi.
Nahuli pa nga kita na nakipag-anuhan ka pa doon sa kapatid ng staff natin.
Hindi ako may gawa. Hindi ako nag-aano.
Di ba? Yung kapatid ng staff natin, si Bel. Yung kapatid nun, naging babae mo. Ikaw yung may gawa niyan eh. Kung malaman lang na.
To, susi ng hotel, 401 number.
Kasi, ay Diyos ko po! Ayan po, sinasabi niya po yan.
Nakuha ko sa ilalim ng pantihan niya.
Yung Red Doors Hotel po, natapat lang po na halos malapit lang sa barangay namin.
To,
Nakita niyo po yan sa...
7-Eleven po yun. Sabi niya, balik-balik.
sa ilalim ng mga lagayan niya ng pante.
Kanya.
Nakuha ko po yan sa ilalim ng pantihan niya.
Ay, Diyos ko.
Sandali. Uy, wala akong pakialam doon sa susi. Doon muna tayo sa ano.
Ang usapan sa itak.
Itak muna pag-usapan natin, ha?
Lahat ng binibintang mo sa akin, ikaw may gawa. O, sino ba lasinggero?
Ako?
Sino sugarol?
Nandyan nga sa cellphone, may video.
Sino babaero?
Anong video dyan sa cellphone?
Ha? O, tingnan niyo po yung video.
Yung ano, yung tumakas siya na tulog ako gamit yung motor.
Diyos ko po!
Nakuha sa CCTV.
Ganito po yan ah. Natulog po nung time po na after namin,
Tapos nawala yung helmet yung dun sa bahay ng kapatid ko.
mag-vows eh, nung binubog niya po ako, na pinagbintangan niya, lalaki ko daw po yung hasador namin, na lahat na lang ng hasador namin, pinagbibintangan niya na lalaki ko daw po. Ni halos di na nga ako nakikipag-usap. Customer natin, pinagsisulusan mo, lahat ng hasador natin.
Hindi ito mangyayari kung ipinaliwanag mo sa akin ng maayos ang nandyan sa mga hotel na check-in.
Ay, ang tanga mo! Ang tanga mo sobra!
Ako patanga.
Ang ilabas!
Ito kasi sir, yung mga location, kasi gaya niyan, kunyari nasa Mandaluyong ako, sir.
Opo.
Mm-mm.
Pero ang lumalabas sa email or sa Gmail ko, sir, nasa Pasay ako, nasa Taguig ako. Minsan ganun, sir.
Mayroon pa po.
Hindi
O, ayan po.
Oo, nangyayari yun.
accurate, sir. Opo.
Kahit ako, sa pagbigay ng pera ni Mylene sa'yo, napakalaki at matibay na patunay yon ng kanyang pagbigay ng tiwala sa'yo. Hindi mo ba naisip yon? Pinagkatiwalaan ka sa pera.
Opo.
Pero hindi mo yon pinahalagahan. Dito, sa pagkakataong ito, ninakaw mo yung pera. Kahit ikaw naman, aaminin mo, di ba, na para talaga sa itak yon?
Opo.
Tama? Pinaniwala mo si Mylene na may kilala ka na gumagawa ng itak. Pero hindi mo ginamit doon.
Hindi po. Willing naman po ako na ako maghulog, magbayad nung ano po, nung pera. Pagka-open ko po, tindahan.
Nasaan na ngayon yung tindahan?
Hindi pa po na-open kasi naipamili ko na po ng ibang gamit po.
Nasaan na ang pera? Meron ka na bang pwesto?
Nahanap na po, pero hindi pa po nagagawa.
So, ibig sabihin, wala.
Ano po bang magandang gawin dito sa kanya?
Kasuhan siya.
Lagi na po siyang galit sa akin.
Paano ako hindi magagalit sa'yo? Lagi mo ko sinasabi lahat na lang ng Sinasabihin mong lalaki ko! Sa tingin mo matutuwa ako?
Magtanong lang ako sa'yo, magkano benta, nagagalit ka.
Pag nagganyan ka, ano, pag magpabanda pa ako?
Ang usapan natin, 50-50 tayo. Pag magdedesisyon ka, magpapaalam maayos.
Paano nga tayo magkakaroon ng 50 tak? Ang daming utang! Sinasabi ko sa'yo, pwede mong tignan ng logbook, tingnan mo ang mga binabayaran natin. Alam mo yung binabayaran natin, hindi ka naman siguro bulag.
Ang sabi ko sa'yo,
Nung kasagsagan ng kakainom mo,
usapan natin na mag-uusap tayo, ano man desisyon.
nag-uusap tayo.
Ano sagot mo sa akin?
Kaso,
Wala na akong pakialam sa opinion mo.
paano nga ako magkakaroon ng opinion, pakialam sa opinion na puro kasugal!
Inihingi...
Mo ko?
Kailan ka huling nagsugal?
Po.
Anong klaseng sugal?
Scatter.
Opo.
Ay,
Scatter.
Mo?
yun bang pera? Na-scatter mo rin?
Hindi po.
Magsabi ka ng totoo, makikita yan dyan sa ano mo.
Opo, nandito po.
Alam mo, Anthony, hindi ka niya pinahirapan ha para umalis. Binigyan ka nga niya ng pera eh, para magkaroon kayo ng negosyo. Pero itong ginawa mo, nagnakaw ka.
Istapa po ba yan? Papasok po ba po siya, attorney?
Oo. Oo, kasi may dapat nakapalit eh.
Binigyan kita ng chance kahit ilang beses mo ako binugbog. Binigyan kita ng chance. Paulit-ulit. Pero anong ginawa mo? Sinira mo yung huli ka, huli-huli ang tiwalang binigay ko sa'yo. Grabe ka! Lahat ng gawain mo binibintang mo sa akin. Ikaw tong nang babae, ikaw tong sugarol, yosi, barkada, lahat ikaw. Ako, bahay, tindahan, bahay, tindahan. Lahat ng mayroon ako. Kamera ko, bininta ko para lang pang-upa. Kung anong mayroon ako, lagi yan, yung pera ko diretso sa tindahan. Hindi ako maluho, hindi ako mabarkada. Nakita mo yung tsura ko, hindi ako materialistic, hindi. Ang laki-laki nandyan sa binigay ko sa'yo. Nakiusap pa ako sa'yo. Yung iskandalong binigay mo sa akin sa bahay, pag nag-aaway tayong sasabihin mong malandi ako, pukpuk ako kahit nasa daan saan tayo magpunta, sabihin mong pukpuk ako. Ni minsan di ako namuta. Oo, hiwalay ako sa dating asawa, pero di ako namuta kahit kailan.
Yung pinupuntahan mo kasi dyan sa cellphone mo, iba't ibang hotel.
Sir, ganito ha. Una sa lahat, hindi kayo kasal.
Opo.
Huwag mong questionin, sir, yung panlalalaki niya, okay? Ang issue na kasi dito, saan mo dinala yung pera? Okay? Yung ebidensya po kasi, sir, na hawak po ninyo, kahit kami, sir, hindi namin alam kung siya ba talaga yun. Diba? Hindi po matibay yung ebidensya ninyo. Kaya, tinatanong lang po namin dito, since hindi po kayo kasal, asan po yung pera? Asan na, sir?
May resibo ba yung pagbili mo ng mga itak o mga kutsilyo? Saan mo ba binili?
Sa ano po, sa Divisoria po.
May resibo yon?
Oo, doon po sa ano po, sa tindahan.
Magkano umabot yon? Lahat ng pinamili mo?
Kulang-kulang po 80 po.
Nasaan yung tindahan na ginagawa? Sino ang nakatira doon?
Wala po.
Papuntahan na lang natin, attorney.
Pero ginagawa. Nasaan ang tindahan ninyo?
Ah, wala pa pong gumagawa kasi umalis po ako eh.
Hindi nga, pupuntahan nga namin doon, sir.
Opo.
Bibisitahin namin. Tapos, sir, nasan po yung mga gamit na sinasabi niyo?
Hindi, kahit ako na lang po yung maghatid sa ano po.
Hindi, sir, sasama po kami. Yung mga gamit, sir, na sinabi po ninyo na pinambili, nasaan po?
Na binili nyo? Nasaan yon?
Doon po sa may ano.
Nandun din.
Oh.
Kukunin din namin yan, sir, tapos ibenta natin. Dami nito.
Hindi kaya ma'am, Ano, bigyan niyo po ako ng 5 days, babalik ko po sa kanya yung 100,000.
Oh, so, ibig sabihin, wala talaga yung gamit.
Hindi, gagawan ko po ng paraan.
Hindi nga, sir. Wala pong gamit.
Meron ba o wala?
Meron po. Pero sayang naman po kasi nang naumpisahan ko eh.
Hindi, sir.
Kasi po, sa tindahan po, ako naman po yung nagpakapagod talaga dyan eh.
Yung pagod ko, pera ko din yun. Dapat lang magpakapagod ka kasi nagsasama tayo. Nung gusto mo, ano ka na lang sa akin? Napakaswerte mo naman na sobra.
Nung lockdown po, balik-balik pa ako, naglalakad.
Kasi umpisa, pera ko naman talaga. Naganap tayo 2 days. Pasan-pasan ko pa nga yung kamay mo kasi simentado pa yan. Naalala mo, sakripisyo nating dalawa, pasan-pasan ko yung kamay mo? Kapal na mukha mo. Alangan naman nang di ka magsikap. Magpartner tayo. Ikaw yung lalaki, pera ko na nga yung puhunan. Anong gusto mo? Kakant ka na lang sa akin?
Ay, okay.
Ma'am, naka-live tayo.
Sobra ka na? Nung di
Ginawa ko naman baga lahat ng kaya kong magawa.
ako ginawa ko lahat. Sobra-sobra. Said na said ako. Ubos na ubos ako.
Dapat samahan na ng reporter ito. Tingnan talaga kung meron ba yon. Kasi kung wala, eh, diretso na. Kasuhan na.
Opo.
Diretso na, kulong na.
Bakit nangihingi ka na 5 days?
Babalik ko po sana yung 100,000 sa kanya.
Saan ka kukuha ng 100,000?
Uuwi po ako ng Bicol. Pagbalik ko po, ibalik ko po sa kanya.
Baka tumakas ka na.
Sino ang kukunan mo ng pera dun sa Bicol?
Yung kaibigan ko po.
O, ba't kailangan mo pa umuwi dun? Eh, di tawagan mo na lang, ipa-deposito mo sa kanya dito yung pera.
Wait po.
Doon.
Tingin ko natalo ka lang talaga sa scatter.
Ako rin, pakiramdam ko rin. Nasugal yan.
Pasensya na, sir, ha? Ano daw po?
Magkano na scatter dito sa 100,000 piso? Konti.
Magkano?
10,000.
Sir, magsabi ka na ng totoo. Magkano, sir? Hindi mo masabi, malaki masyado, sir?
Nasaan ba ngayon yung mga gamit? Yung mga paninda? Wala!
Asan pera ko?
Eh, nasaan yung pera? So pag sinamahan ka ng reporter ngayon dun sa inyo, dun sa Rizal, wala tayong makikita ng mga gamit. Wala.
Sinungaling?
Hindi po ako tatakas.
Scatter lahat yun, sir. Scatter lahat.
Ilang araw? Ilang araw na naubos sa scatter?
Isang araw lang.
Isang
Tamo?
Sinugal mo lahat, 80 mil?
araw?
Kita mo? Ang kapal ng mukha mo! Grabe! Pangalan ko nakataya!
Grabe, 80.
Baon na baon ako sa utang!
Diyos ko. Kaya mo.
Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal! Kapal ng mukha mo, Anthony! Ang kapal! Sobra! Ang kapal! Ang kapal!
Diretso na natin nakasuhan.
Ang kapal ng mukha mo!
Hindi na tayo kailangan dumaan sa barangay nito.
Ang kapal!
Sa Women and Children's Protection Desk tayo. At kasi may kasamang VAWC rin ito eh. Aside from yung criminal act talaga.
Nga po.
No?
May gusto ka sabihin, Sir Anthony?
Pasan ito, Maylina?
Grabe yung utang na iniwan mo sa akin. Kapal na mukha mo. 400,000 plus sa Bombay. Plus ito, may 2 buwan tayong hindi nababayaran sa upa. 35, 35.
Alam mo bang mali ang ginawa mo?
Sana po kasi mula kasi nung November, parang hindi ko na po naiintindihan nangyayari sa akin.
Hindi naintindihan kasi na-addict ka na nga sa sugal.
Kasi nga nalulung ka sa sugal. Akala mo, mananalo ka, mababawi mo, kaya hulog ka ng hulog. Kabuhayan ang sinira mo.
Tawarin mo sana ako.
Magdudusa ka. Dapat sa'yo ikulong. Yung tiwala ko sa'yo, lahat ng pag-aalaga ko sa'yo, sinayang mo. Ikaw laging iniisip ko, inuuna bago yung sarili ko. Pero ganito gagawin mo sa akin, wala. Magkakaso ako sa'yo kasi yung damage na ginawa mo sa akin, alam mo yung pag nagbe-breakdown ako, di mo alam. Kanina, pag akyat dyan, sobrang nanginginig ako. Nung umalis ka nung Lunes, nakala ko nasa tindahan ka. Alam mo ba yung nararamdaman ko maghapon nun? Nanginginig buong katawan ko. Iyak ako ng iyak sa tindahan. Wala kang awa. Nasa Divisoria ako, nagpapanik at akong nasend ko sa'yo yung 6-2. Ano binalik mo? Wala kang awa sa akin.
Ma'am Maylene, siguro sampahan na po natin ang kaso, ma'am. No, si Sir Anthony.
Opo.
Sasamahan din po namin kayo muna kay Miss Rose Macalino, no, yung Lupon Clerk po ng Barangay East Rembo, Taguig, and then file po tayo ng kaso.
Opo.
Opo.